Hello sa inyo lahat, guys. Ayun. Ayun, sa tagal nating walang update, walang upload, walang mga shorts, walang video. So ngayon, siguro ito na lang muna yung mapapakita ko sa inyong upload ko, guys. Pasensya na ha, hindi ako nakakapag-update. Hindi ko kayo nabibigyan ng ibang video na ano, basta. <laughs> So ito, pakita ko sa inyo guys kung gaano kaganda yung Binondo Bridge dito sa Maynila. Sana guys naririnig nyo ako ha. Pasensya na kayo kasi medyo maingay. Tapos, ito, pakita ko sa inyo guys ha, kung gaano kaganda yung Binondo Bridge dito. Kaso kasi yung water dito medyo madumi siguro dahil na din sa pag-ulan, ilang araw na rin umuulan kasi. Ayan guys, ito yung Binondo Bridge. Ayan, so super ganda niya. Diba? Oh, huh? Ayan, mahaba-haba rin to eh. Ayan siya. Tapos, ito yung ilog. So, medyo kulay brown or putik yung ilog kasi dito ngayon. Kasi, siguro, dala na din ng ilang araw ng umuulan. So, ayan lang. Gusto ko lang ipakita muna sa inyo itong Binondo Bridge. Kung baka meron pa sa inyong hindi nakakadaan dito or nakakapunta. Maganda dito guys. Pwede kayong sa gabi. Lalo sa gabi may mga ilaw to, alam ko eh. Ayan. So, madami ding mga nag-video dito. Siguro mga vlogger din to. <laughs> Ayan. So, ito yung doon ako galing kanina sa baba. Yun yung pinakadulo, yung merong bubong na red na mababa. Yung mababa, ayan ah. Ayan, dyan ako galing kanina, pataas dito. So, ayan nga. Ayan lang siya. Wala lang. Tapos ano to, papunta ng ano to eh. Papunta ng Juan Luna, Binondo. Yun yung way ko ngayon. Tapos ayan, daming building dito sa, ano ba to? Siyempre, Maynila. Ayan. Ang ganda, no? Minsan, punta kayo dito guys. Pwede kayong mamasyal. Video-video. Picture-picture, ganyan. Pwedeng-pwede. Hindi naman sila mahigpit dito kung ano lang, kung gusto mo lang gumilid dito, okay lang yan. Basta nasa gilid ka lang, hindi ka nakakaistorbo sa mga dumadaang mga sasakyan. So, ayan, may mga nagbabike din, oh. Maganda dito guys, lalo sa gabi, may mga ilaw. Ayan, kung ano sana yung tubig, oh, kung hindi sana ganyan ang kulay, kasi maputik siya eh ngayon, dahil siguro sa ilang araw na nga siyang umuulan.
So, ayun lang muna guys ang aking update for my video. Pasensya na kayo guys. So, try ko na lang ulit makapag-upload ng ibang video kung ano man yung mga trip-trip natin dyan. So, yun lang. Bye!